Malaking panghihinayang naman ang naramdaman ni Ted Failon dito sa magpinsang si P B B M at Martin Romualdez sa ibinigay na pagkakataon sa kanila ng taong bayan upang linisin sana ang namantsahan nilang apelyido noong nagdaang nineteen eighty-six EDSA People Power one kung saan napalayas ang kanilang angkan sa Pilipinas, bunga ng mga alegasyon ng korupsyon. Ayon kay Ted Failon, sa halip na linisin ang apelyido ng kanilang angkan ay mas lalo itong minantsahan ng magpinsan, bunga ng kabi-kabilang isyu ngayon ng korupsyon sa ilalim pa mismo ng kanilang administrasyon.
Ito lang po ang kumbaga pinakamalaking sayang dito ho kay Martin Romualdez.
Hmm.
Kasi hindi ho ba't kasama sila sa mga nagbakwet nung EDSA People Power one? Ito na po yung chance sana, di ba, na ibangon ang kanila pong pangalan. Eh, ang siste, you blew it, ika nga. Oo. Ngayon, ang nandidiyan, nakaupo sa pwesto, si Pangulong Marcos na isa rin, mga kapatid, na binibigyan ng pagkakataon ng mga Pilipino, di ba? Para ibangon ang kanilang dignidad at pangalan. You only have remaining less than three years in office. At ito pa ang laking iskandalong ito. How do you manage this? Di po ba? Kasi ngayon, well, mawalang galang lang po, no? Kay, uh, <laughs> kay former Speaker Martin Romualdez.